Ikaw manood, manood kayo mga may matutunan na hindi yung mga magandang bagay, ha? Okay ka dyan. Yeah, guys, kumusta? Kumusta? Nag-ihaw ako ng tilapia, oh. Yung tilapia nasunog.
I love you, Dad.
I love you, baby.
Luto ka isda, Dad?
Yes, nagluluto ako ng isda. Sige, doon ka na. Yan, guys, shoutout, shoutout po sa inyong lahat dyan, no? Kumusta naman po, no? Ay, may certified na talaga tayong bida-bida. <laughs> Ay, balita ko yung bida-bida, hanggang GC na lang yung ingay. <laughs> Sir Job, shout out! <laughs> Kumusta, kumusta, Sir Job? <laughs> Balita ko, Sir Job, hanggang GC na lang yung ano, yung ingay ng bida-bida. <laughs> Ayan, yan sinasabi ko. Kupal ka ba, boss? <laughs> Masyado kasing ginalingan yung pagkakupal eh. Ayan. Napakakupal mo! <laughs> Di ba? Di. Shout out. Ay, si Di Marocot, shout out sa'yo, kaibigan. Yan, kumusta, kumusta po. Yan. Yan. Kumusta? Di ba? Habang nag-iihaw ako ng tilapia, naisipan kong mag-live, no? Kasi siyempre, kailangan natin ng, ayan, no? Ano yan? Yan, tilapia lang yung nakayanan ko eh, ano? Grabe yung apoy. <laughs> Di ba? Kumusta, kumusta Sir Job? Di ba alam nyo guys, no? Sa ano kasi, no?
Dito sa hanggat mag-ayawan na lang dito, no, sa social media. Eh, may mga taong hindi makaribat talaga sa mga binabatong issue sa kanila. Kasi totoo yun, no? Tulad sa atin. Eh, tamang chillax lang tayo eh. Okay naman yun eh. Tamang kwentuhan lang. Tamang chillax-chillax lang. Yun, di ba? Sa ano pa eh, sarap buhay lang, di ba? Hindi yung tayo-tayo nagkukupalan, di ba? Eh, ang mahalaga dyan, masaya tayo. Di ba? Oy, pero malapit na yung laban ni John Riel Casimero, ha? Piniplex na nila. Dapat kaya mainit ka. Bakit kaya mainit pag malapit ka sa apoy, no? Ha?
Mainitan ako.
Ay, bakit? Uy, sus, ano ba naman yung itsura mo? Ha?
Nainitan ako.
Yan. Inagahan ko talaga mag-live, Sir Job, para maaga din matapos. <laughs> Diba? Malapit na, malapit na, guys.
Nainitan ako, me.
No. Ilang tulog na lang, no? 29 na ngayon. No, malapit na yung laban ng mga kupal. Na balita ko kinakasuhan daw nila siya, no? Pakakasuhan daw nila si Pau Salud dahil sa paggamit daw ng pangalan niya kay ni Pau Salud. Diba, yung mga tested na kupal, ganyan talaga yung mga tested na kupal. Nasa social media sila, ayaw nila gamitin yung mga, ayaw nilang mabanggit yung mga pangalan nila. Ganyan ang mga ugaling kupal. No? Gusto lang sila yung magiging bida-bida. <laughs> Hayop sa thumbnail, no? Bida-bida. Certified bida-bida po. May badge na yung bida-bida. <laughs> Di ba? Di, totoo, ano, alam mo kasi ang mga, di ba, yung mga politician natin, binabanggit yung mga pangalan, pero itong si Kangkong, ayaw mapabanggit yung pangalan at magkakaso. Eh, di ba, anong tawag mo doon? Di sabihin mo na lang, kupal ka ba, boss? <laughs> Di ba? Mukhang mga kakupalan kasi yung mga ginagawa ng mga yan eh. Yung mga nandito sa mga social media, mabilang mo lang ang hindi mga kupal. Pati nga yung mga supporters, kupal eh. <laughs> Tapos, di ba kupal sila, ugali nila kupal. Ay pag kinupal din sila, nagagalit naman sila. O di ba, halimbawa, tingnan mo kami, binabanatan kami dati. O nung bumanat naman kami, eh, nagano naman sila. Di ba? Ay, sa social media, bawian yan. Kung ayaw mong kinukupal ka, kung ayaw mong babawian ka, di huwag kang bumawi. Ay, huwag kang bumanat, di ba? Shout out po kay Ate Mitch.
Di ba? Tama bro, Kahimas, saan ka nga lulugar? Di ba? Kasi, kukupalin ka. Oh, eh, hindi naman pwedeng hindi ka babawi. Siyempre, may time, may right time na pwede kang gumanti. Eh, pag Dapper PH, yan, di ba? Tingnan mo yung mga politiko natin dito sa Pilipinas, pare-pareho silang mga nagkukupalan sa bawat isa, di ba? Kaya tayo dito sa social media, pag kinukupal tayo, pwede tayong bumawi ng pangkukupal. Di ba? Koys! Yan, shout out po. Oh. Shout out Idol Kahimas, John Patrick Ruby. Yan, shout out, shout out po. Oh! Ay, isipin mo, pinagsama mo yung kupal at saka yung ano, yung scammer, aba. Kupalmers yun. Aba, ayos ah, maganda, Kupalmers. Sulit naman yung pangalan, Sir Job, Kupalmers, di ba? Kaya, tanggapin nyo na lang sa sarili nyo, pag kinukupal kayo, alam nyo sa sarili nyo kupal kayo, babanat-banat kayo eh. Tapos ngayon, di ba? Yan, sabi ni Sir Jab, Ate Mitch, babalik na rin ko lang yung tilapia ko at nasunog na. <laughs> Yan. Shoutout po kay Sir John Patrick Ruby. Di ba? Tingnan mo to, tingnan mo sila Casimero, sila Kangkong. Matapos nilang kupalin si Silver Voice. Nung kinupal naman siya, <laughs> sino <laughs> kukupal siya? Si Matigas. <laughs> Ah, di ba? Tingnan niyo sila Kangkong, sila Janel Casimero, sila Boy Bisa. Oh, kinukupal nila yung nangkukupal sila, kinukupal nila yung promoter nila at kinupal nila si Silver Voice. Nung nabawian sila ng diskarte nila, nag-iiyakan sila, di ba? Tingnan mo. Oh. Anong ginawa nila? Anong ginawa nilang kagaguhan? Pati yung mga Donaire, yung Donaire, kinukupal nila, di ba? Tingnan na. Tapos, ang galing-galing magmamakaawa. Ay ngayon, nagyayabang. Malapit na yung laban, abay. Patunayan mo muna sa laban mo na hindi ka kupal. <laughs> Baka mamaya, pagdating sa laban, eh, hanggang round 4 ka lang, tapos, ano na, hanggang pag-abot ng round 4, iyakan ka na, di ba? Oda, Uhaji Channel, yan, shout out. Eh, bigyan natin ng jacket to guys kasi mga ano to. Mga Oh, ha? Ah, putang ina din, bokbok pa rin <laughs> syuta mo si Bisugo. Di ba tropa mo yun, idol, na nangyari sa inyo dalawa kasi, ay, wala. Tropa ko yun dati, oo. Pinakisamahan ko yun. Ganda yung pakisama ko doon. Kaso kinukupal tayo, idol, eh. Alam mo ba yung si Matiga, nasa GC na lang daw nag-iingay ngayon. Eh, di, banggit-banggitin natin yung pangalan para naman mabulunan habang kumakain, di ba? Eh, scammer pa, di ba? Gusto niya siya lang yung kumabig, di ba? <laughs> May mga taong ganun, makasarili ang tawag doon. Yung gusto niya, lahat ng blessing sa kanya, o di ba? <laughs> Sabi ni Pogi for life, putang ina mo, Teddy. <laughs> Pukpuk pa rin shoot mo si Busugo, di ba? Tingnan mo to si Pogi for life, may away siya ni Teddy, di ba? Si Eric Matiga magnanakaw ng karne sa Meat World International, putang ina, lubalamon ka, panghayop ka. Master Pogi, sabi ni Miss Kibol, di ba? Kasi yung mga yan, <clears throat> ang pakikisama ng mga yan, pakitang tao. Di ba? Kasi kung tunay kang ano, kung tunay kang nakikisama at kung tunay kang tropa, di ba? Magtatalo man tayo, mag-aaway man tayo, di ba? Eh dapat ano ka, yung mga ano, yung mga mahalagang impormasyon hindi dapat sumasablay yan, di ba? Pero itong mga to, mga kupal to, di ba? Mga kupal do. <laughs> Eh si Matiga, may mga mahalagang impormasyon yan na binibenta sa iba. Like nung mga awayan ni Otep, di ba? Yung may mga mahalagang impormasyon nakakarating sa mga ibang ano, di ba? Ganyan, ganyan kakupal, di ba? Isipin mo kayo kaya niyo bang pagkatiwalaan yung mga ganong tao? Ah, yung mga simpleng mga bagay ipinagkatiwala mo pero napapalusot pa rin. Eh anong tawag nyo doon? Hindi kupal. Di ba? Bida-bidang kupal. Alam nyo yung kupal, ang baho nun. Kailangan tanggalin yan. Eh natanggal na yung kupal. O, end of the day, sila-sila yan, magkukupalan pa rin yan. Di ba? Ganyan, ganyan katindi yung mga yan. Di ba? Mm. Akala siya ni Matiga, tatahimak ni sige Masay, hindi ako binabanatan. Hindi! Papasimplihan kita, ha? Inumpisahan mo akong kupalin eh. Eh di kukupalin din kita. Di ba? Yung may mga inaano ako sa magkano ba pagkatao ng puta ng Eric Matiga na wawalang hiyan lang natin nakawa ko. Naku po! 500 lang. Pan-Jollibee. Titirahin ka na niyan. Sinasabi ko. Hindi doon. Wala Jollibee.
Open that.
Doon kay tito mo. Di ba?
Wala si Tito at si Dad.
Saan ba siya?
Sa labas.
O, di puntahan mo. O, luto na yung inihaw kong tilapia. <laughs> Di ba? Halagang 500, kukupalin ka na niyan. Ganyan yung sistema niyan, no? Titirahin ka na niyan, baba na. O, sabihin nila, oy, ulit-ulit naman si Kahimas. Eh, ulit-ulitin ka talaga. Kasi kupal ka nga. Okay lang, TD, tagahimod dapat ng ang name ng channel ni TD, kilala silang magsyota na sa paghimod ng kuyukot ng kalaban. Ayun lang ang masaklap, di ba? Eh, mahirap naman yung, alam mo.
Daddy ko. Wala. Wala din.
Ang hirap nun. Kasi minsan, itong mga to, kumukuha kasi ng ano, alam mo ba yung kumukuha ng ano sa simpatya sa kaaway? Dapat dati pa nila ginawa, pananahimik nila, hindi sana kumalat pagka-scammer ni DJ Pokpok. Ay, ako curious kasi ako sa mga pagiging scammer na yan.
Hindi matanggal. Hindi matanggal. Tanggalin?
Opo.
Tanggalin! Tanggalin! Tanggalin!
Dito mo hawakan.
Wow.
Curious lang kasi ako yung sinasabing ano, yung scammer. Eh, wala na palang pinipili yung pagiging scammer. Oo, ako, si Matiga, alam ko, scammer yan kasi nga, eh, nangihingi nga ng storage fee. Di ba, eh, wala naman siyang storage, eh, nangungupahan lang, maliit lang yung bahay. Eh, yung bahay nga niya, eh, ano lang, baka nga 5 square meter lang, di ba? Kasya lang silang magpamilya, eh. Magugulat ka, may storage fee yung mga items niya ba? Ay, sa bagay, nagbibinta nga ng karning, ano, mga yung liempo, pork liempo doon sa meat world ba yon? Eh, kailangan talaga ng storage yun. Kaya, ay, naku po, alam ko na. Kaya pala dati, sabi ni Eric, bibili daw siya ng ano, ng magandang ref, yung malaki. Basta bibili daw siya ng ref. Yun pala yung purpose nun. Putsa, nung mga time na yun, di ko naisip yun na may purpose pala yung ref na yun. Kasi nung mga time na yun, guys, may mga mababait tayong mga nakakilala na gusto tayong bigyan ng kung ano ng mga bagay na mahalaga. Ito naman si Matiga, gusto niya ref daw. Eh di ko naman, wala akong idea na bakit gusto niyang bumili ng ref.
Yun pala, may purpose sa bagay, kasama naman sa business yun. So, Manood ka ng iba. Sige na. Hindi nila ma-shout out, ah. Hindi nila ma-shout out mga chupakerz, takot baka ilabas yung second combo. Ay, masulit tayo mga chupakerz. Alam mo, dati tayong ta-moderators. Ngayon, chupakerz na. O, di ba? Sulit kasi tayo. Alam niyo yung samahan kasi natin, hindi lang pera-pera. Hindi lang sa halagang 500 tayo nagkakasundo. Ako, kahit walang-wala ako, tingnan mo, pinapakisamahan ako nila Sir Job, nila Pogi for Life, nila Miss Kibul, di ba? Nila Joseph Torrio, kahit wala ako. Kasi ang samahan namin, hindi natatanaw sa pera, hindi natatanaw sa 500. Di ba? Ang samahan namin, pagkakaibigan namin, kahit sa social media lang kami nagkakakilala, malalim na yung ano namin, ilang taon na kami magkakasama. Ang bukod tangi lang yung nabibili ng dangal at yung nabibili yung pagkatao, eh, si Matiga lang. Kita nyo naman, nagbabike, minumura si Miss Kibol, eh, lintik na rin na ibigay ni Miss Kibol doon. Pero si Miss Kibol, may narinig ba kayo? Wala. Kay Sir Job, may narinig ba kayo? Wala. Kay Joseph Torrio, sa Mind Fusion, may narinig ba kayo? Wala. Kasi nga, iba sila tumulong. Eh, ito si Matiga, kulang sa pananaw, kulang sa ano to eh. Ewan ko ba? Kulang sa hilot. <laughs> Bro Kibol, hayop pala ang dami ng mga hinuthutan ni DJ Ezra aka DJ Bisogo na pukpok na mandurugas at gahaman sa pera. Wala. Kaya nung umuwi ng Pinas, kung kani-kanino pinakantot ang puki ng Makati. Bay, abay, mahirap yan. Mahirap yan, ganyan. Wala. Subukan niyang ipagsigawan ang Chupakerz, ilalabas ko kung paano binugbog yan ni Triple Joe sa suntukan. Hindi, baka mali ka naman dyan, Pogi for Life. Eh, di ba, si Kuya Joe nga yung nabugbog ni Kuya Teddy, di ba? Kitang-kita nga sa video no, di ba? Natamaan niya ng sapok, di ba? Sakit nung hayop na yan. Sakit nung hayop ka sa toksikan pero wala kang magawa kasi baka lalong lumala. <laughs> Eh, wala talaga. Kasi kung may iniingatan ka isang bagay, tapos nakikipagtoksikan ka, tapos may iniingat. Anong gagawin mo?
Plato.
Bakit ano mo yon?
Diyan, lagay ko sa plato.
Ah! Sus, ano ba naman yan? Akin na.
Ano ba naman kasi pagkain ito? Pagkain na ito, tapos ang hirap pa kunin.
Kunin.
Shout out po sa ating 12 viewers dyan. Yan. Game over. Oh, scammer talaga yan, Master Pugi. Kaya nga nagpakadot na lang kay <laughs> Putang, it's fucking spill the beans. Akala ko ba sanay yung mga putang ina yan sa toxican tapos biglang hihingi ng timeout sa mga... <laughs> Ay, tayo naman kasi ano, di naman kasi tayo nang totoxic eh. Ah, Ito as kasi tayo, bagay halimbawa nagkukwentuhan lang tayo. Like me, ngayon tingnan nyo. Kinukwento ko naman yung totoo. 'Di ba? Ang toxic kasi, yung sinisiraan mo siya na hindi totoo. Na parang alam mo ba yung ginagawan mo siya ng kwento, yung ginawa nila dati na kung ano-anong kakwentuhan yung ginagawa nila, yun yung toxic. Pero kung ikaw nagsasabi ka ng totoo, eh hindi ka nang toxic. Pinapaalala mo lang sa kanila na ito yung katotohanan at ito yung dapat na maintindihan ng mga nanonood. Kaso uso ngayon sa social media, kahit may kasalanan ka, kahit ikaw yung may problema, una kang magpapaawa. Naintindihan niyo ba? Una kang magpapaawa, yung ikaw yung parang, ikaw yung kinawawa. O, di ba? Ikaw yung agrabyado. Pero di nila alam, sa loob ng kwento mo, sa kailaliman ng kwento mo, sa ugat ng kwento mo, ikaw pala yung may problema. O, ikaw pala yung nagpasimula, siyempre, nakaramdam ka na, uy, babawi ito. Eh di magpapaawa ka ngayon. O di ba, siyempre, alam mo naman, sa social media, kahit nasa tama ka, pero pag nakita ng mga tao kung sino yung mukhang kawawa, doon papanig yan, doon pupunta yung kalooban ng mga yan, di ba?
I love you.
Oo, sige na doon na.
I need you.
Oh, di ba? Ganun yung ginagawa. Ano sila, babanat ng babanat ngayon. Nung naribatan mo, abay, nagpapaawa na. Kala mo, puting na napalo na. Meow, meow. Parang ganun ang dating. Di ba? Definition ng toxic will just remember my name, Pogi Forever, na nag-almusal ng suntukan at toksikan kahit bunganga ni Matida. <laughs> Di ba? Eh, tama yan. Siga-siga sa white, eh, iyakin pala. Tama na yan, manahimik na lang. Baka lumabas talaga pagiging pokpok ng syuta mo at pagiging scammer ng mga kasama mo.
Hindi ko talaga maintindihan dito sa mga to. No? Nung dati, hinahayaan silang bumanat, no? Ako, wala ako. Di ako mag-ano ng... Si Matiga lang talaga yung babanggitin ko yung pangalan. Pero yung the rest, di ko babanggitin. Binabasa ko lang yung comment dyan. Pero yung mga si ano kasi, sa ano, Cindy Apoy kasi to si Matiga dati. Sulsol, yung kala mo, kaya mo siya yung abogado na kaya niyang, oh, ako bahala dyan, ako babanat dyan. Si ano kasi to, si Easy, ano, easy lang yan, ako bahala dyan, ganyan yung datingan. Pero ngayon, tingnan mo, hindi makalabas. O, ang dami nang umakyat sa live. O, nasaan si Matiga? Kasi, wala na, nabahag na yung buntot. O. Baka, siguro, baka may gawang GC, doon na lang sa GC nag-iingay. O, nag-ipon-ipon na sila doon. O, bumibida na naman siya doon. Bida-bida ang saya ka nga, di ba? O, yan ang problema sa inyo. Yan ang problema sa iyo. No? Lakas-lakas mong kumana, pag ikaw naman kinana, awang-awa ka ngayon. O, wala kang ipapakita. Di ngayon ka umakyat sa live. Ako gustong-gusto kong umakyat si Matigas sa live. Sa totoo lang. Gustong-gusto kong magpakita yung mukha niya. Di ba? Gustong-gusto kong makita sa mukha, sa ano, sa live yung mukha ni Matiga kung mataba pa ba siya ngayon, payat na ba siya ngayon, stress na ba siya ngayon, o malusog ba siya ngayon. <laughs> Di ba? Kasi nung mga ano yan si Matiga, daming mga bagay yung alam niyo yung ginagawa niya na kala mo talagang napakagaling niyang tao, di ba? Pag nakausapan yung labok, maghahamon ka agad ng ano, eh, nung hinamon siya ng Muslim ng suntukan, biglang nangayaw. <laughs> Di ba? Nung nalamang taga-Taguig, biglang nangayaw. Eh, ano lang yan, sa ano pa, keyboard warrior, di ba? Walang mukha na may harap yung TD na yan sa atin po na yan, ha? Nagpipiling strong sa harap ng ibang tao si TD habang basag na basag na ang kalooban sa kalibugan ng puta. <laughs> Nagsyutan niya. Style Bisogo magpapawa sa ibang lalaki pag may away siya ni TD, gangster hiling na pag-comfort para may makto hanggang nakanto. <laughs> Yung po ng Bisogo na yan. Nakita niyo sa personal kahit yayain kayo na susuhin yan. <laughs> Itis ni puta. Natatawa ako magbasa, guys. Natatawa ako. Ay, siyempre, may mga manonood tayo dyan. Siyempre, makikita nyo naman yan. Kayo na lang magbasa. <laughs> Di ba? Eh, wala. Ganun talaga ang social media. Pag nauna ka, pag nabawian ka, pag hindi mo kinaya, talo ka. Di ba? Eh, kita nyo ba? Alam mo, sa totoo lang, baka ma-misinterpret ko lang kayo, ha? Kailan ba nakipagtuksikan ng ganyan si Miss Kibol?
Kaya ba nagsasalita ng ganyan si Sir Job, si Miss Kibol, di ba hindi? Ngayon nyo lang mababasa yan. Bihira na nga lang magsalita yan, bihira na nga lang mag-comment, may masasaktan pa nga. Di ba? Eh, hindi ang mga yan, hindi yan sanay sa mga ano na ganyan. Eh, banatan nyo ba naman ang mga negatibong komento? Banatan nyo ba naman mismo sa live, di ba? <clears throat> Ganun talaga ang mangyayari. Hati yung opinion ng mga tao, di ba? Kasi nga, siyempre, iisipin nila, babae to, naagrabyado to. Eh, sabi na, maisipin na ng mga ibang tao, ganyan talaga si Pogi for Life. Kasi ang nakikita ng mga tao, palagi, yung negatibo na ginawa ni Pogi for Life. Yun yung nakikita nila eh. Hindi nila tiningnan yung positibo namang nagawa ni Pogi for Life. Eh, kahit ganyan yan si Pogi for Life, nakinabang si Matiga dyan. Di nyo ba alam? <clears throat> Ha? Kahit ganyan yung tingin nyo kay Pogi for Life, ganyan na talaga yan. Pero nakinabang din si Matiga dyan. Madaming nakinabang dyan kay Pogi for Life. Di ba? <clears throat> Yung iba, hindi nila naunawaan kasi wala naman sila sa sitwasyon. Yung iba, hindi nila naintindihan kasi wala naman sila sa time na yun na ang nakikita lang nila ngayon yung puro mga negatibong ginagawa. Di ba? Oh. Eh, malungkot na katotohanan talaga ang mangyayari. Di ba? Kaya, wala tayong masay dyan, no? Eh, mga kupal kasi, eh, patuloy nyo lang yung pagiging kupal nyo, di ba, sa social media. Eh, mas lamang kasi yung kupal dito sa social media, eh. <laughs> Di ba? Eh, may mga attitude kasi itong mga kumag na to, eh, di ba? O, Matiga, ngayon ka maningil ng storage fee. <laughs> Ipakita mo ngayon sa mga tao kung ano yung totoo mong pagkatao. Huwag kang magtago, lumabas ka. Ah, umakyat ka sa live kahit nagbabike ka, sige lang. <laughs> Yak, puta, naalala ko na naman to, guys. Puta, ina ka, kadiri ka na. Ano ba kasi yung naalala mo, Miss Keyboard? I-share mo naman sa akin. Para may idea naman ako. Eh, gusto ko ding makita. Ano ba? Ano bang meron? <laughs> Di ba? Baka ma-take down yung channel natin. <laughs> Yun guys, no? Dapat dito. <laughs> Miss Bro, kinakita mo. Ah, bro. Gable, nakita mo kasi si Bisugo pag bumaka dito, nakalagay para lang, lagi daw siya kasama. Nasaan na yung umuwi siya niya, Pinas. Yung pinalagay na case ng phone niya para kasama pa rin siya. Ay, ano yon? Siyempre, di ba, tinaob? <laughs> Hayop ka mag-comment talaga, Pogi for Life. Ikaw talaga yung pinaka, ano talaga, no? Wala talaga makakatalo pagdating sa angas ng social media si Pogi for Life. Nag-iiba, nag-iisa talaga to. Mag-iiba talaga takbo ng buhay mo pag si Pogi for Life yung nakasagutan mo. Aminado man tayo o hindi, tanggapin nyo man o hindi. Pero pag si Pogi for Life talaga yung nakasagutan nyo, talagang guguho talaga yung paniniwala nyo sa buhay. Ah! Ni! Ni! Nagsisend ko na, okay ka na ba? Ha? Ha? Ay na. Ay, ba? Ay, magtanong ko. Psst, kamay nga. Di na, doon na. Oo. Doon na, doon na ba? Doon na, doon na. Psst, doon na. Ay, nangungulit na naman. Doon na, doon na. Doon na ba? Nako. Ay, sus. Ay, pasaway.